Maligayang pagbabalik mga Koys, sa pagpapatuloy ng kwento ni Lehan. Noong nakaraan nag-uusap ang mga instructor at ang chief of staff patungkol sa pagtaas ng level ni Lehan. At sa oras din na iyon, nagsimula ang isang bagong laro. Ipinasa ng bida ang bola kay Jose. Tinanggap ito ni Jose at sinabing, maganda ang pasa mo. Pagkatapos, lumusot siya sa dalawang lalaki at sinabi sa kanila na subukang kunin ang bola. Handa na ang goalkeeper. Sa oras na iyon, napansin ni Jose sina Simon at Dimitri sa unahan. Napagtanto niyang napapalibutan siya. Bigla niyang ipinasa ang bola kay M C. Agad na sinipa ni M C ang bola papasok sa goal. Wala man lang nagawa sina Dimitri at Simon para tumugon. Masaya si Jose dahil sa goal. Tinanong ni Lehan, maganda ang teamwork natin, di ba? Biglang lumapit sa kanila si John at sinabi sa kanila na tumigil sa paglalaro. Agad na tumingin silang lahat sa kanya. Sinabi niya na tapos na ang pulong. Ipapahayag niya ang mga resulta sa lalong madaling panahon. Pero dahil narito silang lahat, sasabihin na niya kaagad. Naaprubahan ang kanilang paglipat. Masaya si Dimitri dahil sa balitang ito. Walang reaksyon si Simon. Kinabahan si Kuro. Nag-freeze si M C sa kanyang kinatatayuan, bahagyang nagulat sa balitang ito. Lumapit sa kanya si Jose at inilagay ang kanyang kamay sa balikat ni M C. Tinanong niya kung ano ang problema. Tumingin si Lehan sa kanya ng may pagtataka. Binati niya si M C sa kanyang paglipat. Ngumiti siya at sinabing, dumating na ang iyong panahon. Huminga ng malalim ang bida ng may ngiti at inilahad ang kanyang kamay. Sinabi niyang, magkikita ulit tayo. Nagkamayan sila. Sinabi ng sergeant na tumigil na sila at pumunta na silang lahat sa kanilang mga kwarto. Dapat silang mag-empake at maghanda para sa paglipat. Bumalik ang mga lalaki sa gusali. Lumingon si M C at up nagpasalamat sa sergeant. Sinabi niyang akala niya'y dahil sa kanya ang paglipat niya mula sa Class D patungo sa ikalawang taon. Kumuha siya ng sigarilyo at sinabing hindi siya sigurado kung may kinalaman siya rito, pero dapat niyang malaman na wala ng atrasan. Kung matapos niya ang ikalawang taon ng walang problema, magkikita ulit sila. Isinindi niya ang sigarilyo at ngumiti. Sinabi niyang, mabuhay ka. Nagsaludo si M C bilang tugon. Umalis na siya. Dumating ang gabi. Inayos ng apat na lalaki ang kanilang mga gamit at nagtungo sa lugar ng pulong. Masayang nagmungkahi si Dimitri na magmadali silang pumunta roon. Tinanong ng bida kung kailangan ba nilang pumunta sa ikalawang gusali ng edukasyon. Sa oras na iyon, kinabahan ng husto si Kuro at nanginginig sa takot. Iniisip niya kung ano ang naghihintay sa kanila roon. Inilagay ng kanyang kaibigan ang kanyang kamay sa balikat ni Kuro. Sinabi niyang, huwag kang mag-alala. Kasama kita. Sumagot si Kuro na takot na takot siya. Mag-oopera sila sa kanila para mapabilis ang pag-unlad ng kanilang mga katawan.
Sumugod si Dimitri at tumalon ng may tuwa. Sinabi niyang, hindi tayo dapat matakot. Tinanong ni Simon kung bakit masaya siya. Sumagot si Dimitri na, mas magiging malakas tayo pagkatapos nito. Pagkatapos, nagtungo sila sa ikalawang medical building. Inanyayahan sila ni Sasha na pumasok sa silid kung saan may apat na kapsula. Ipinakilala niya ang sarili at sinabing siya ang magbabantay sa kanila sa loob ng limang linggo. Nagtanong si M C nang may pagtataka, limang linggo. Kinumpirma ni Sasha ang kanyang mga salita at sinabing, ganyan katagal ang pag-unlad ng kanilang mga katawan. Dalawang linggo sa incubator. Ang susunod na tatlo ay para sa rehabilitasyon. Kinabahan ang mga lalaki nang mapagtanto nilang magkakaroon sila ng labing apat na araw sa loob ng bagay na iyon. Naglakas loob si M C at inilahad ang kanyang kamay sa kanyang mga kaibigan. Sinabi niyang, magkikita ulit tayo sa loob ng ilang linggo. Pagkatapos ng kanyang mga salita, agad silang nagsaya at naghawakan ng kamay bilang tanda ng suporta at pagkakaisa. Nagustuhan ni Sasha kung paano niya naipakita ang kumpiyansa sa kanila. Ikinross niya ang kanyang mga braso sa kanyang dibdib. Naisip niya na, kagiliw-giliw. Ganyan pala si Lehan. Sa oras na iyon, nagpaalam si Dimitri sa iba ng may seryosong mukha. Sinabi ni Simon nang may pagkadismaya na, parang bata ka. Pagkatapos, sumakay sila sa mga incubator. Nagsimulang magmasid si Sasha kasama ang isa pang doktor. Inutusan niyang ipasok ang nutrient solution. Nagsimulang mapuno ng likido ang mga incubator. Kinabahan ng husto ang mga lalaki sa loob. Nang tuluyan na silang natakpan, naisip ni Dimitri na hindi siya mapakali. Sa oras na iyon, naramdaman ni M C na nahihirapan siyang huminga. Naisip ni Sasha na, claustrophobia ito. Kailangang maranasan ito ng bawat sundalong magiging sundalo sa hinaharap. Pasensya na, pero kailangan niyong tiisin ito. Malilimutan niyo na lang ito sa lalong madaling panahon. Sinabi niya na kapag natapos na ang proseso ng pagtulog, magsisimula na ang operasyon. Pagkatapos ng ilang sandali, tumingin siya sa incubator kung saan naroon si Lehan. Naisip niya na, isang linggo na ang nakalipas. Mabuti na lang at walang problema. Pero baka mahihirapan ang isa sa kanila sa operasyon. Kung magpapatuloy ito, makakaligtas pa ba ang lahi ng tao? Tinakpan ni Sasha ang kanyang mukha gamit ang kanyang palad. Nag-aalala ang kanyang katulong at sinabing, napagod ka na siguro. Magpahinga ka muna. Pagkatapos, lumabas si Sasha at napatigil nang makita ang sergeant na nakaupo sa sopa. Tinanong niya, hindi ka ba nag-aalala sa mga bata? Bakit ka palagi nang pumupunta sa gusaling ito? Nagsindi ng sigarilyo ang sergeant, pagkatapos ay sumandal sa sopa at sinabing, malungkot kung mamamatay ang mga mahahalagang tauhan dahil sa atin. Umupo si Sasha sa tapat niya at kinagat ang kanyang ngipin dahil sa inis. Pagkatapos, sinabi niya na, okay na ang lahat. Nagsimula na ang pangalawang yugto ng pagpapasok ng nutrient solution. Naisip ni John na ang lakas ng telekinesis ng dragon ay nilikha sa loob nito. Ibig sabihin, isang mataas na density na likido na hinalo sa puso ng dragon ang ipinapasok.
Kung mapapatunog mo ang puso ng dragon, mas madaling makontrol ang kakayahan sa telekinesis. Kung itutulak mo si Lehan, bigla siyang naantala sa pag-iisip dahil sa pagbip ng pulse errors ni Sasha. Ibinaba niya ang kanyang nag-aalalang tingin. Pagkatapos, nag-ilaw ng pula ang mga ilaw sa silid. Nagpapahiwatig ito ng isang kritikal na sitwasyon. Tumakbo pabalik sa silid ang doktor kasama ang sergeant. Tinanong nila kung ano ang nangyari. Nakita nila na gumagalaw si Lehan. Nag-aalala ang doktor at sumigaw na, nagigising siya. Biglaan itong paggising. Masakit ito para sa kanya. Nag-alala ng husto si Sasha at inutusan silang itigil kaagad ang proseso. Inabot niya ang pingga, pero pinigilan siya ng kamay ni John. Lumingon siya sa kanya at tinanong kung ano ang ginagawa niya. Sumagot si John na, hindi maaaring ihinto ang operasyon. Kailangan niyang magpatuloy sa ikalawang kurso. Tumulo ang luha sa mga mata ni Sasha, pero hindi pa rin niya ihinto ang operasyon. Lumipas ang oras. Sa wakas, natapos nang lumaki ang mga lalaki. Inanyayahan ng doktor si Lehan sa kanyang opisina para talakayin ang lahat. Tinanong niya kung maayos lang ba ang pakiramdam niya. Ngumiti si Lehan at sinabing, okay lang ako. Lahat ng ito ay dahil sa iyo. Tumingin sa kanya si Sasha ng seryoso at sinabing, hindi pa ako nakakakita ng ganyan sa aking pagsasanay. Sa kauna-unahang pagkakataon, nakita namin na tinanggihan ng isang telepath ang pagpapasok ng puso ng dragon. Naalala niya ang mga pangyayari noong araw na iyon. Nagsimulang kumatok si Lehan sa salamin ng incubator at nagsimulang mabulunan. Sumigaw si Sasha, nababaliw na ba siya? Mamamatay siya kung hindi ito itinigil. Inutusan niya ang iba na itigil kaagad ang pagpapasok ng solusyon. Sinabi ng sergeant na, hindi si Lehan ang nakarating dito dahil sa regalo ng telekinesis. Laktawan natin ang proseso ng mental induction at ituloy natin. Makakaligtas siya kahit na ano. Sa ngayon, sinabi ni Sasha kay Lehan na, irehistro ka lang bilang kaso ng physical enhancement. Okay lang ba sa iyo? Baka may uri ng organic reflection. Sumagot si Lehan na, okay lang ang pakiramdam ko. Walang problema. At least, hindi siya mapapaalis dahil sa kanyang mga marka. Inayos ni Sasha ang kanyang buhok at tumingin sa malayo. Naisip niya na, ang galing pala ng mental stability niya. Hindi ba ito ang sundalong pinromote ni Sergeant Red? Ang pagtitiis at telepathy ay direktang magkakaugnay. Pero bakit mahina ang kanyang sensory abilities, samantalang ang kanyang pagtitiis ay napakahusay? Tiyak na may kinalaman ito sa pagtanggi. Inayos niya ang mga papel at sinabi kay Lehan na pwede na siyang umalis. Tumayo siya at lumabas ng opisina. Nabangga niya si Dimitri. Kumaway siya sa kanya at sinabing, dumating na ang araw na ito. Ikalawang taon na tayo. Sa likod niya, nakita ni M C ang isang nagagalit na si Simon. Sinabi niya na, parang isang iglap lang ang limang linggo. Tumingin siya sa kanilang lahat at sinabing, nagbago na kayo. Lalo na si Kuro. Ang buhok ni Kuro ay puti na ngayon. Nahihiya siyang kinamot ang kanyang ulo. Sinabi ng kanyang kaibigan na, mabuti na lang at ligtas kayong lahat.
Umalis si Simon sa kanila at nagtanong ng may pagkadismaya, ano ba ang ipagdiriwang natin? Parang normal lang naman ito. Huwag kang magiging mapagmataas kahit na espesyal ka sa kanila. Umalis na siya. Nagkibit-balikat si Dimitri at sinabing, siguro nasa rebellious stage lang siya. Ngumiti si Lehan nang may kaba at hiniling sa kanya na huwag siyang asarin. Pagkatapos, nagtungo sila sa dormitoryo para sa mga estudyante sa ikalawang taon. Walang espesyal na pagkakaiba mula sa unang taon. Pero mula sa ikalawang taon pataas, ang pagsasanay ay ginagawa sa mga grupo. Ang bawat grupo ay binubuo ng apat hanggang sampung tao. Sa ngayon, May twelfth, estudyante sa ikalawang taon sa Arkansas. Pumasok si M C sa kanyang kwarto. Nasa tabi ito ng kwarto ni Kuro. Tumingin siya sa paligid at nagtaka kung talagang magkakaroon siya ng sariling kwarto. Hindi siya makapaniwala. Si Kuro at pitong iba pang lalaki ang makakasama niya sa grupo. Sa lalong madaling panahon, nakilala niya si Kosfoki, ang leader ng grupo. Binigyan niya sila ng pagbati. Pagkatapos, sinabi niya na, kahit na maraming disiplina sa ikalawang taon, dapat mo munang bigyang pansin ang tatlong pangunahing disiplina, pagsasanay sa apoy, pakikipaglaban sa hangin, at simulated battle. Sa tingin mo ba walang kwenta ang pag-uusap tungkol sa unang punto? Sumagot si Lehan na, epektibo ang mga modernong armas sa pakikipaglaban sa mga halimaw. Kinumpirma ng lider ng grupo ang kanyang mga salita at sinabing, sa mga kilalang halimaw, may mga may mababang katalinuhan. Ito ang Ogre, Grant, Werewolf. Pero ang kanilang commander na nagngangalang Ella ay may mataas na katalinuhan. Gumagamit siya ng telekinesis na katulad ng mga mandirigma. Tinainggong ni M C, kung ginagamit niya ito, walang silbi ang armas, di ba? Sumagot siya na, magandang tanong. Hindi magiging epektibo ang mga baril laban sa telekinesis. Pero hindi niya ito magagamit ng walang hangganan. Parang dragon, kaunti na lang ang matitira sa kanya kapag naubusan na ng lakas. Mahalaga ang pagsasanay sa baril. Pero mas mahalaga ang pakikipaglaban sa hangin at simulated battle. Ito ay dahil magkakumpetensya ang mga grupo. Ang simulated battle ay isang sesyon ng pagsasanay na ginagawa sa isang artificial na arena sa Arkansas. Ang pangunahing layunin ay ang pagkuha ng bandila na nasa base ng kalaban. Ang estratehiya at individual na kasanayan ay susi dito, pero mapanganib ang pagsasanay na ito. Kahit na hindi ginagamit ang mga armas na bakal, may posibilidad na mamatay. Ang pakikipaglaban sa hangin ay ginagawa sa mga airboard. Kahit na medyo madaling makalusot sa kalaban, dapat palaging may mga sumusuporta sa likuran. Kontrol nila ang karamihan sa mga board. Tumutulong sila sa paglipat ng mga board o sa mga emergency case, inaatake nila ang kalaban. Hanggang kamakailan lang, wala pang malalakas na telepath ang kanilang grupo, pero ngayon na sumali si Kuro, wala na silang dapat ikatakot. Kinabahan si Kuro nang maramdaman ang responsibilidad na ipinasan sa kanya. Tinanong ni Ko, kaya mo ba ito? Tumingin si Kuro sa baba at nagsimulang magbulong-bulong. Nang may pagkadismaya, tinanong ng pangalawang leader, masyado ka bang mahina para sumagot ka agad? Wala nang nagmamalasakit sa opinyon mo. Kung kailangan ng team ang mga kasanayan mo, hindi ka makakatakas dito.
May kumpiyansa namang sinabi ni Lehan na, kaya ni Kuro ito. Huwag mo na lang siyang pag-alitan palagi. Hindi siya pinatapos ng lalaki at bigla siyang nilapitan. Sinabi niyang, manahimik ka. Ano ba ang pinagsasabi mo? Hiningi ni Ko na tumigil siya at sinabing, tama ka sa ilang bagay. Unang araw pa lang natin dito. Marami pa tayong hindi alam. Pero lahat ng ito ay nasa unahan pa natin. Lumingon siya kay Lehan at sinabing, kahit na nasa parehong klase tayo, mas marami ng karanasan ang iba. Dapat kang kumilos ng mas tahimik. Nawala ang palakaibigang ekspresyon sa kanyang mukha. Ang ngiti niya ay naging masama. Binuksan niya ang kanyang mga mata at sinabing, totoo lang, nandito lang ako dahil kailangan ko si Kuro. Parang dalawa sa isa ang promosyon natin. Palaging magkasama. Ang pinakamababa ang antas ng telekinesis niya. Kaya hindi tayo nag-aasa ng marami sa kanya. Sa madaling salita, huwag kang makialam. Tumawa ang ibang mga lalaki. Nag-aalalang tumingin si Kuro sa kanyang kaibigan habang nakikinig sa kanila na inaasar siya. Kinuyam ng bida ang kanyang kamay, pero nagpigil siya. Sinabi niyang, naiintindihan ko ang lahat. Tumahimik ang mga lalaki. May kumpiyansa niyang inilahad ang kanyang kamay sa lider ng grupo. Sinabi niyang, gagawin ko ang lahat para hindi ka makita. Naguguluhang inilahad din ng lider ang kanyang kamay at sumang-ayon. Nagkamayan sila. Naisip ni Ko na, tingnan natin kung gaano katagal ang pagtitiis ng hangal na ito. Ngumiti ang bida bilang tugon. Naisip niya na, magtitiis ako hanggat kailangan. Pagkatapos ng ilang sandali, gaya ng dati, pumasok si M C sa shower. Binuksan niya ang gripo at tumayo sa ilalim ng tubig. Naalala niya ang pagsasanay kamakailan. Nasa training ground sila at nagsasanay ng pagbaril habang nakahiga. Nakatayo lang ang iba at nanunood. Pinanood ni Kato kung paano tumpak na nagbaril si Lehan. Pagkatapos, nagsimula ang ibang bahagi ng pagsasanay. Tumakbo sila ng pasulong kasama ang leader ng grupo. Tumingin-tingin si M C. Nang makita niya ang tatlong target sa malapit, agad siyang nagpaputok. Tinamaan niya ng eksakto ang target. Naisip niya nang may ngiti na, hindi naman masama. Hindi na masasabi ni Kato na pabigat ako. Lumingon siya kay Kato. Nang mapansin ni Kato na nakatingin sa kanya si M C, agad siyang lumingon kay Kuro at tinanong kung bakit nag-aalangan ito. Kinabahan si Kuro, na hindi makapanghawak ng maayos ng machine gun. Lumapit si Kato sa kanya at sinabing, kahihiyan ka. Sinundan ng bida ang kanilang tingin. Pagkatapos, bumalik siya sa kanyang totoong pag-iisip. Naisip niya na, nasa likuran pa rin ako ng lahat. Parang malayo pa ako sa pagkilala. Nang matapos na siyang maligo, lumabas siya ng shower at nagpunas ng tuwalya. Naalala niya kung paano siya hinirang ni Kato bilang reserve. Sinabi ni Kato na sa simulated battle, dapat na may pinakamababang bilang ng mga mandirigma ang team. Sapat na ang mga master ng hand-to-hand combat sa kanilang grupo. Manunood ang buong ikalawang taon sa kompetisyon sa training ground. Tinapik siya ni Kato sa balikat at sinabing, pwede ka ring manood.
Kaya huwag kang mag-alala. Naalala ito ng bida. Tumingin siya sa mga larawan ng kanyang mga kapatid kasama ang major. Kinuha niya ito. Naisip niya na, okay lang ang lahat. Walang problema. Panahon na para sa isang bagong sesyon ng pagsasanay. Capture the flag. Ang pangatlo at ikasyam na grupo ang nakikipaglaban. Nagtipon ang mga lalaki sa isang malaking bulwagan malapit sa malaking screen. Tinuro ni Ko ang screen at sinabi sa iba na may mga bagong dating. Dapat silang maging maingat at panoorin ang telekinesis. Naisip ni Lehan na dahil may mga bagong dating, tiyak na nandoon si Del Simon. Ipinakita ng screen ang live broadcast ng laban nina Simon at ng ibang miyembro ng kanyang grupo laban sa kalaban. Sumigaw ang isa sa mga lalaki, siya ba ang henyo sa telekinesis? Ang malas naman natin. Ang lalaki mula sa blue team naman ay sumigaw, nababaliw na ba sila? Gusto ba nilang salubungin tayo ng harapan? May kumpiyansa namang kinumpirma ng lalaki mula sa red team ang kanyang mga salita. Sinabi niyang, may henyo sa telekinesis tayo. Pagkatapos ng kanyang mga salita, ginamit ni Simon ang kanyang kakayahan. Sinabi ng leader ng grupo na, walang laban tayo sa kanilang kapangyarihan. Madali nilang makukuha ang bandila. Sinabi ng kalaban niya na, huwag mo akong patawanin. Sapat na ang telekinesis natin. Atake tayo ng ganyan. Nagpasya silang sumugod, pero bigla nilang napansin na nawala ang kanilang mga armas. Nagulat silang tumingin sa kanilang mga kamay. Sa oras na iyon, itinaas ni Simon ang kanyang kamay sa langit. Nakita nila na nasa itaas nila ang kanilang mga armas. Pagkatapos, biglang ibinaba ng kanilang kalaban ang kanyang kamay. Bumagsak ang kanilang mga espada at nasugatan sila. Natuwa ang leader ng Red Team at inutusan ang iba na sumulong. Pagkatapos, tumakbo sila para umatake. Naiwan si Simon para kontrolin ang laban. Madaling natalo ng mga miyembro ng Red Team ang kalaban at nakuha ang bandila. Nang makita ito ni Ko, sinabi niyang, para sa tagumpay, hindi man lang sila nag-effort ng husto. Ang lakas ng telepath sa ganitong laban ay napakahusay. Itinuro niya si Kuro gamit ang kanyang daliri habang nakangiti. Sinabi niyang, parang pareho ang diskarte natin. Kung nasa team natin siya, mananalo tayo. Nag-alala si Kuro at tumingin sa baba. Lumapit ang bida sa leader ng grupo at sinabing, hindi ko sa tingin. Hindi isinasaalang-alang ng ikasyam na grupo ang lupain. Hindi rin sila nag-iisip ng taktika. Kaya dapat umasa ka lang sa lakas at kasanayan ng mga mandirigma. Gusto niyang magdagdag ng iba pa, pero napansin niyang malungkot ang mukha ng leader. Tumahimik siya. Sinabi ng leader na, ituloy mo. Kung ako ang nasa posisyon mo, ganoon din ang gagawin ko. Iyon ba ang gusto mong sabihin? Pagkatapos ng mga salitang iyon, naintindihan ni M C ang lahat.
Ito ang dahilan kung bakit ayaw niya sa leader. Tinawag ni Deputy Kato si Lehan. Tumingin si Lehan sa kanya. Umiling si Kato at itinuro ang kanyang daliri sa gilid. Hiniling niya na sumama siya. Pagkatapos, lumayo sila sa pangunahing grupo ng mga tao. Sinabi ng lalaki na, magiging matapat ako. Isa kang napakagaling na mandirigma, tulad mo. Kahit si Kato ay umaamin nito. Pero hindi ka nababagay sa ikapitong grupo. Lahat ay nag-iisip ng ganyan. Naisip ni Lehan na, gaya ng inaasahan, pinipigilan siya ng leader. Tinanong niya kung bakit hindi siya nababagay sa team. Sumagot ang lalaki na, dahil hindi ka natatakot na suwayan si Kato sa panahon ng pagsasanay. Minsan, nararamdaman kong mas magaling ka pa sa kanya. Pero isa lang ang pwedeng mamuno sa isang grupo. Kung mas pipilitin mo siya, magagalit siya. Maaaring magkawatak-watak ang grupo. Dahil si Ko ang leader, hindi mo siya masusuyod. Kapag may panahon ng muling paghahati-hati sa mga grupo, lumipat ka sa ibang grupo. Pumikit ang bida at sumagot na, siguro gagawin ko iyon. Pagkatapos, umalis ang lalaki. Naisip niya na, ngayon, naintindihan ko na ang lahat. Kailangan ng leader na makuha ang tiwala ng mga miyembro ng grupo. At nilalabag niya ang kanyang autoridad. Kailangan kong magsulat ng aplikasyon para sa paglipat. Dumating ang gabi. Nagtungo siya sa opisina ng instructor na si Wei Chen. Ibinigay niya ang kanyang aplikasyon. Nagulat si Wei Chen at tinanong, sigurado ka ba? Kinumpirma ng bida ang kanyang mga salita ng may kumpiyansang ngiti. Sinabi ni Wei Chen na, dahil ito ang pangwakas na desisyon, magtatagal ang proseso ng pagsusuri. Kailangan ng mga instructor na talakayin ang isyong ito sa isang pulong. Pagkatapos, bumalik si M C sa kwarto at umupo sa kama. Naisip niya na, mabuti na lang at hindi kaagad na aprubahan ang aplikasyon. Pero matatalakay pa rin ito. Ngayon, pwede na akong mag-focus sa personal na pagsasanay, hindi sa pagsasanay ng grupo. Pero habang naghihintay ako ng desisyon, kailangan kong alamin ang tungkol sa bawat grupo at magpasya kung ano ang susunod kong gagawin. May kumatok sa kwarto. Alam na niya kung sino iyon. Sinabi niyang, pumasok ka na, Kuro. Pumasok si Kuro nang nakangiti at umupo sa tabi niya sa kama. Tinanong niya kung ano ang pinag-usapan niya sa pangalawang leader ng grupo. Sumagot si M C na, wala namang kwenta. Pagkatapos, nagpasya siyang baguhin ang paksa at tinanong kung paano ang paghahanda para sa pagsasanay sa hangin. Magaganap ito bukas. Sumagot si Kuro na, makakontrol ako ng apat na airboard ng sabay. Nagel ilinaw si M C, mga board lang. Sumagot si Kuro na, makakontrol ko ang mga board kasama ang mga tao. Nang marinig ito, nagulat si M C. Masaya niyang sinabi na, alam ko na. Mabilis na mapapaunlad ang mga kasanayan mo rito. Kung ganoon, isa ka sa pinakamalakas na estudyante sa ikalawang taon, di ba?
Nahihiya namang hinawakan ni Kuro ang kanyang dreadlocks. Sinabi ng kanyang kaibigan na, huwag kang matakot. Cheer kita. Tumingin si Kuro sa kanya nang nakangiti at sumang-ayon. Pagkatapos, nagsimula ang isang bagong araw. Nagtipon ang mga lalaki sa bulwagan. Tinanong ng isa sa kanila, parang may isang napakagaling na tao sa ikapitong grupo. Kinumpirma ng isa ang kanyang mga salita at sinabing, parang si Kuro. Interesado akong malaman kung ano ang kaya niya. Medyo kinabahan ang bida habang pinapanood ang live broadcast. Sinabi niya sa kanyang isipan kay Kuro na, kaya mo ito. Sa oras na iyon, may sesyon ng pagsasanay sa airboard. Ang ikapitong grupo ay nasa blue team. Ang kanilang mga kalaban ay ang red team. Lumingon si Kato kay Kuro at hiniling sa kanya na alagaan sila. Tumango lang si Kuro habang nag-iisip at nagsimulang gamitin ang kanyang mga kakayahan. Lahat ay nanunood sa screen ng may interes. Ang unang grupo ay makikipaglaban sa ikapitong grupo sa isang laban sa hangin. Ang layunin ng laban ay matuto kung paano gagamitin ang kanilang mga board. Ang mga dragon ay karaniwang nakikipaglaban sa hangin dahil halos lahat sa kanila ay marunong lumipad. Sa ngayon, ang pangunahing kagamitan, kasama ang jetpack at hook cable, ay ang airboard. Ito ay isang elektronikong board para sa paglipat sa hangin. Ito ay isang kombinasyon ng snowboard at robot drone. Ang ilan sa mga ito ay espesyal na binago para sa pakikipaglaban at may mga armas. Sa pakikipaglaban sa hangin, isang tao lang ang makakapagtrabaho sa dalawang airboard. Ibig sabihin, ginagamit niya ang isang board para sa suporta at paggalaw, at ang isa naman para sa pag-atake sa kalaban. Mayroon ding support position sa team. Ang pinakamahalagang mandirigma sa pagsasanay. Gumagamit lang siya ng mga airboard ng ibang miyembro ng team. Kinokontrol niya ang maraming board hanggat kaya ng kanyang lakas. Ang support ay nagpapadali sa buhay ng kanyang mga kapareha. Nasa likuran siya at kinokontrol ang mga kagamitan gamit ang telekinesis. Dahil dito, ang ibang mga mandirigma ay pwedeng mag-focus sa laban. Ang posisyon na ito ay perpekto para kay Kuro. Kaya niyang kontrolin ang apat na board ng sabay. Sa oras na iyon, sinabi ng leader ng grupo sa kanila ng nakangiti, sumulong kayo. Kung susundin natin ang plano, mananalo tayo. Inutusan niya ang vanguard na sumulong. Tatlong lalaki, kasama ang kanyang deputy, ang sumugod patungo sa kalaban. Inutusan ng leader ng unang grupo ang lahat na umatake. Naisip ng Deputy Kato na, dahan-dahan tayong lalapit gaya ng sinabi ng leader. Tumingin ang kanilang mga kalaban sa isa't isa at naghiwa-hiwalay. Pero nahulaan na nila ang lahat ng ito. Lumitaw si Deputy Kato sa daanan ng isa sa kanyang mga kalaban. Nakangiting itinaas niya ang kanyang espada sa isa sa kanila. Pagkatapos, umatake siya. Nahulog ang kalaban sa ibabang plataporma, kaya natanggal siya sa laban. Samantala, tinamaan ni Kay ang kanyang kalaban gamit ang kanyang espada. Ibinagsak din niya ito. Hindi man lang niya naintindihan kung paano nangyari iyon. Nakangiting sinabi ng leader ng ikapitong grupo na, ayon sa plano ang lahat.
Sa oras na iyon, narinig ang mga naguguluhang boses ng mga lalaki sa observation room. Sumigaw ang isa sa kanila, kakasimula lang, dalawa na ang natanggal. Ang lakas ba ng ikapitong grupo? Parang alam na nila kung saan pupunta ang kalaban bago pa man magsimula ang pagsasanay. Tinipon ni Kato ang buong grupo para talakayin ang mga taktika. Sinabi niya na, sa laban na ito, si Kuro ang may pangunahing papel. Wala silang malakas na support sa unang grupo. Kaya ang bawat mandirigma ay magkokontrol ng kanyang sariling board. Lumingon siya kay Kuro at tinanong, kaya mo bang kontrolin ang apat na board ng sabay? Kung ganoon, tiyak na makontrol mo ang board mo at ang board ng deputy ko. Gamitin mo ang kakayahan mong makita ang hinaharap para malaman ang mga galaw ng kalaban. Sumagot si Kuro na, naiintindihan ko ang lahat. Sinabi ng pangalawang leader na, pareho tayong magaling sa close combat. Kaya dapat nating ituon ang pansin dito. Hinampas niya ang kanyang palad gamit ang kanyang kamao at sinabing, itatapon natin ang mga lalaking iyon mula sa unang grupo na parang mga kuting. Tumawa si Ko at sumagot na, tama ka. Naalala ito ni Lehan. Naisip niya na, may pagkakataong magtagumpay ang plano ko. Sa teorya man lang, masaya ang leader at ang kanyang mga kasama dahil sa mabilis na pagsisimula ng laban. Pero nagsisimula ng mapagod si Kuro. Pero hindi siya sumuko. Naisip niya na, hindi ako pwedeng magkamali. Kung magkakamali ako, matatalo ang team. At kasalanan ko iyon. Nag-concentrate siya. Patuloy niyang kinokontrol ang mga board. Kasabay nito, pinapanood niya ang mga galaw ng kalaban. Tinamaan ng isa sa mga miyembro ng red team ang isang miyembro ng blue team sa mukha ng buong lakas. Pagkatapos, huminga ng malalim ang lalaki at tinanong, palagi bang ganito kalakas ang mga lalaking ito? Dalawa na lang kami. Apat na umaatake ang nasa harapan namin. Tumingin sila sa support. Naisip nila na, kung hindi natin siya mapapatumba, matatalo tayo. Nag-sign siya sa kanyang mga kasama. Sinabi niyang, plano A. Naghanda siya. Tumingin siya sa kalaban ng may determinasyon. Pagkatapos, sumugod ang lalaki ng may malakas na sigaw. Sinabi ng leader ng blue team sa iba na, atake na. Nag-alala ang bida at naisip na, basta na lang ba silang aatake. Tumalon ang leader ng red team sa kanyang kasama at lumapag sa board. Pinigilan niya si Nako at ang kanyang deputy. Sinubukan nilang makawala, pero hindi nila nagawa. Samantala, mabilis na sumugod ang lalaki mula sa red team. Nakipaglaban siya sa ibang mga kalaban. Iniwan niya ang isa sa kanila sa likuran. Sumigaw ang lalaki, saan siya pupunta? Sinabi ni Ko na, iwanan mo siya. Bilisan mo dito, gusto kanyang itapon sa baba. Sa oras na iyon, patuloy na pinipigilan ng malaking lalaki mula sa red team ang dalawa. Pero napagod na siya. Napagtanto ni Lehan kung ano ang sinusubukan nilang gawin. Naisip niya na, kailangan nating protektahan ang support. Kung mahihiwalay si Kuro sa ibang miyembro ng team, matatalo tayo. Oops, abangan muli ang susunod nating kabanata. Maraming salamat mga koy sa walang sawang pagsuporta.